Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi pa rin matigil ang usap-usapan na naghiwalay na raw ang celebrity couple na sina Derek Ramsay at Ellen Adarna. May mga kumakalat na ulat sa social media na nilayasan umano ni Ellen si Derek ilang buwan na ang nakararaan dahil sa di umano'y pagkakamali ng aktor, dahilan para mag-alsa-balutan si Ellen kasama ang kanilang anak. Ngunit sa programang Cristy Ferminute, mariing pinabulaanan ng beteranang showbiz columnist na si Cristy Fermin ang mga chismis.
Mema, mema lang yan.
Ano ito? Bakit?
Alam niyo po, napakagandang mag-handle ng relasyon ni Derek Ramsay.
Oo.
At si Ellen Adarna, kitang-kita naman natin na talagang sumusunod naman siya, di ba? Ano ba yun? Nag-check-in lang sa hotel na mag-isa, hiwalay na. Nag-post lang si Derek na kapag yakap kita, sabi kay Lily, humihinto ang ikot ng mundo, hiwalay na. Ano ba yan? Nakakaloka. Wala pong katotohanan nito.
Giit pa ni Cristy, malinaw na fake news lamang ang mga ulat na kumakalat na aniya'y gawa ng mga vloggers na nagpapakalat ng kasinungalingang balita laban sa mga nananahimik na artista. Habang isinusulat ang balitang ito, nananatiling tahimik sina Derek at Ellen hinggil sa usapin. Pero totoo bang puro chismis lang ito o may bahid ng katotohanan ng mga kumakalat na bali-balita?